Yan mga kabayan na to. Makikita nyo itong halaman na to, malalapad yung dahon. Madali lang magparami yan. Diskarte yan, ganito lang yan. Yan. Ito, nakikita mo itong ano, ito, di ba, ayan o. Mahaba na yung ano niya. Ayan, mahaba na. Kaya lang puputulin mo dito, dito. Tapos itatanim mo ng panibago to. Tapos ito yung ano niya, itong laman niya. Ano yan, pipira-pirasahin mo. Parang papalitan mo itong ano, ito. Yung sahan niya, itong parang laman. Itatanim natin yan. Tutubo pa yan. Kasi ito yung bag, panibagong tanim natin to. Itong katawan niya dito sa lupa. Para dumami. Ito, mad- madaling magparami ito, ito, ito. Ito yung ano niya, laman na yan. Yan ang itatanim mo, panibago yan. Tapos puputulin mo lang dito. Yung kaputol, yung kaputol niya, may susuwi yan, may tutubo ulit yan dyan. Ah, ano, putulin na natin kabayan ito. Papakita ko sa inyo. Ayan. Ito. Ito. Yan. Tatanim natin ito ng panibago. Yan, nakaganyan. Yan. Ito. Hukayan natin. Madali magparami nito eh. Yan, nakikita nyo to. Ayan o. May ano pa yan o. May, parang may laman. Itong laman. Tanggalin natin ibang dahon. Ayan. Kasi sira na. Ayan. Ito itatanim natin yan. Ayun. Ito. Yan. Panibagong ano naman siya. Yan, tapos ito yung ano, yan, yung laman. Yan. Yun. Yan, itong laman na to, yan o. Hati-hatiin mo to. Itatanim mo na ito ng ano, isa-isa. Yan. Tanggalin mo natin itong ano, ugat-ugat. Yan, ganito. Oh. Yan. Ganito. Yan. Itatanim mo to. May susuwi na yan. Ang dami nito. Mm, yan. Mm. Yan.
Hmm. Yan. Yan. Ganito. Yan, itatanim mo to. Yan, mga to. Tutubo yan. Yan, yan ang magpaparami dyan. Yung katawan niya. Putulin natin ito ulit. Okay. Yan. Diba? O. Alamin natin itong mga bulok na dahon. Diba? O. Ngayon, puputulin mo na naman ito para dumami. Ayan. Hmm, ayan. Ganito. Oh. So, tatanim natin ulit to. Dito. Ayan. Ayos ba? Yun. Ito isa. Yun. Hmm. Ayan, oh. Oh. Puputulin mo ulit dito. Ayan. Yun, oh. Yung laman. Ayan yung laman. Ayan. Ayos na. Oh. Oh, ayan. Magandang ano. Ano na siya. Ayan. Yan, bagong tanim na naman yan. Pero mabubuhay pa yan. Yan, mabubuhay yan. Yan. Kasi ito, yung mga laman na mga laman na yan, yan ang ano, magpaparami dyan. Yung laman. Hati-hatiin mo lang yan eh. Yung mga laman na yan eh. Tumubo yan. Yung mga yan. Ito, ayan. Tatanggalin ko ulit yan. Kukunin ko yung mga laman yan para dumami. Tatanim mo ulit ng panibago yung ito mga, mga ano to, mga, mga malalapad na dahon. Okay, kabayan, bye bye.